So mga nanay at tatay dyan, so ito na yung hinihingi ninyo, basic tutorial sa pag-i-edit. So para hindi nyo ito makalimutan, i-save nyo or either i-share ninyo para meron kayong panonoodin pag nakalimutan ninyo. So ano pa yung hinintay, hinihintay natin? Tirahin na natin! Tara! So punta man tayo sa CapCut, ito yung gamitin natin kahit walang bayad. No, di ba? Makasave tayo. So new project para dalhin tayo doon sa gallery ng ating cellphone. So pagdating dito sa gallery, hanap kayo ng video. Ito, select natin yung ito. Tapos add natin. Then ito na, lumabas na si Piolo Pascual. So siyempre una natin gawin dyan is i-play muna natin para makita natin kung ano yung putulin or dagdagan or alisin natin. Putulin, alisin, same lang naman yan. <clears throat> So yan, play siya. So parang mahaba yung video, siyempre putulin natin. So click natin yung video and split. Then lagay sa basurahan. Oh, oy, maglagay sa basurahan oy. Okay, nagloading. Oh, maglagay ka sa basurahan ba? Tagal maglagay sa basurahan. So yung logo, i-click natin, i-delete natin. Lagay natin sa sako para wala. Kaya hindi ma-delete na, sayang yung video din. Balik sa umpisa. Then tingnan natin kung saan nag-umpisa yung, saan kayo nag-umpisa magsalita. So i-put natin yung guhit na i-click yung video, na split. Tapos i-click yung unang video na ilagay sa sako para mapuno yung sako ba. So okay na. So wala nang aalisin dyan. So ang, ang gawin natin dyan is mahina mo yung volume, lakasan natin, click natin yung video, then hanapin natin yung trompa dito. Yung trompa ba para malakas. So yan. Tapos lagyan natin ng, taas natin yung volume. O, check. O, so malakas na yan. So siyempre meron mga tahol ng aso, mga manok, mga tahol man. So hanapin natin yung uh, reduce noise. So click natin yung reduce noise. Yeah. I-on lang natin yan. Turn on ba? Para ma-on. Yeah. Check natin para mas ano, para ma-save. Mawala yung tahol. So okay na yan. So malabo yung uh, video. So kailangan natin dyan is paggandahin natin, hanapin natin adjust dito. Adjust ba? O, yung adjust. O. So para malinaw. So ay manual natin to para mas maganda. So yung brightness, ilagay natin sa ten. O, ten. So yung contrast naman, mag-average lang to ng four. four to three to four. Then itong saturation, so ilagay natin ng four. O, four lang. Then yung brilliant, four din para mailawan siya. Then yung sharpness, mga kalahati siguro, mga fifty plus, ganun. So okay, check na natin yan para ma-save ba, para mas okay. So malinaw na. So ano pa ba yung kulang dyan? Meron pang kulang, marami pang kulang yan.
So, check muna natin. So, malay na na. So, lagyan natin ng ano yan. Ah, voice effect. Alright. So, naka-highlight. So, punta tayo sa audio. Audio ba yung audio? Click natin yung sounds para dalhin tayo doon sa device natin, doon sa mga gallery natin. O, so device na, i-click natin yung folder. Yan, mga folder. Tapos yung device para makita natin yung mga sounds na nakasave. O, marami ako nakasave dito. So hanapin natin dito si Oy. Saan ba si Oy dito? Oy yung pang-intro natin. Oy, huwag kang magtago dyan. Oy. Saan ba si Oy? Oh, ito, ito, ito. Nandito si Oy. Oh, i-click lang natin yung plus para madala siya doon sa ano, sa inedit natin. So, pili natin. Oy, mahina mo yung volume. So, lakasan natin. Click na yung trumpa. Tapos, yung ano naman, oh, dyan, sagad natin. Pag bingi kayo, sagad nyo. Check. Oh, yeah. Tapos play. Oh, malakas na yan. So, dyan, i-point nyo lang kung saan nyo gusto maglagay ng effects, kung saan magtapos yung umpisa, kung ano yung pag, ano, content ninyo. Oh, sayaw ba? Yung mga comedy-comedy ba? Sa akin kasi is more comedy siya. So, balik lang, same lang. Sounds, audio, gallery, device. Oh. So, hanap ka ulit diyan kung ano yung mga effects na gusto mong ilagay. So, wag lang maraming effects. Yung, yung ano lang, tamang-tama doon sa content mo. O, di ba? Then dito, pwede kung meron ka nakasave ng mga sounds. Yan lang, hanap ka ng sounds dyan. So, mas dali lang. Click mo yung plus para ano, mapunta doon sa inedit mo. Yan. O, volumean mo. Yan. I-check mo. O, yan. So, dito, marami akong ilagay dito na effects. So, hanap pa tayo ng spot dito kung saan pwede lagyan ng effects. Yung parang ano ba? Ah, para madala ang effects kasi is madadala na pag comedy, madadala yung mga audience. Para matutuwa rin sila ba? Parang bigla yung tumatawa, ah, comedy ito. So, ganun lang. Ah, so, hanapin ng ano dyan. Saan ba ito si Ha dito? Ah, ha, ah, wow, wow pala. Oh, si Wow. Oh, mahina may volume ni Wow. So, lakasan natin. Pindutin natin yung trumpa. Oh, then, sagad natin. Pag bingi kayo, volume nyo, check. Okay na yan. So, medyo mahaba man. Kasi mayroong spot dito lagyan natin. So, putulin natin yan. So, naka-highlight na yan. So, ang kulang dyan, split na lang. Punta natin yung split. O, yung split ba, yung para maputol, split niya. Lagyan natin sa basurahan. O, yung basurahan ba dyan? O. So, okay na. So, dito maglagay tayo doon banda. Saan ba dito? O, dyan. So, hanapin natin dito is yung, ano, yung agoy. Agoy, mapriso ka. O, diba? So, patata sa sounds. O, gallery na naman. Device. So, hanapin ko dito si Mapriso ka. So, si Mapriso ka nandito yun eh. Ito yung banda sa gitna. Saan ba yun? Okay. Saan ka mapakita ka eh? O, yan.
Oh, okay. Oh, so, yan. Okay na. So, dito, hanap tayo dito ng ano. Lagyan natin ulit dito ng ano, uh, voice effect, so, sounds. Then dito yung ano, yung uh, mapriso number two. O, yung mapriso number two. Hanapin natin si mapriso number two dito. O, ito, mapriso number two. So, plus. So, mahaba man to. Mayroon lang tayong spot dito na kukunin. So, naka-highlight na yan. Split na yung kulang. Click natin yung split. Tapos, pindutin yung una na kwan. Tapos, lagay sa sako. Alright. Then, uh, drag konti. Nya, split. Oh, tapos, split natin. Then, lagay sa sako. So, malayo man yan. Dito naman natin ilagay dito banda. So, malayo man. I-drag natin yan. Oy, mag, sumama ka. Oy, mag, mag malikot ba? Oh, ito naman si Agoy. Oy, huwag mo akong pahirapan, oy. So, dyan, oh, dyan ba, dyan, oh, dyan banda mo to. Saan ba? Dito, dito, dito. Dito banda, oh, dyan, oh, lagay natin dyan, oh, dyan, oh, dyan. Oh, play natin. Ay, mahina man. So, lagay natin ng volume, oh. So, pindutin natin yung trumpa ulit. So, pag bingi kayo, sagad nyo. Oh, check. Okay na yan. So, sunod niyan. Eh, play na, check natin, check. Ah, okay na, malakas na. So, dito banda, sa last portion, ah, lagay tayo ng tumatawa. Oh, hanapin natin dito si ano, si Bibi Lap, yung pang pinali natin ba, Bibi Lap. Saan ba si Bibi Lap dito? Tumatago man. Ah, ito, ito. Bibi Lap plus. Yeah, okay. Haba man yan. So, ano yung gawin? Putulin natin yan. Okay. So, una natin putulin yan dito sa unahan. Putulin na ng nguso para mabilis tumawa. So, highlight, then split. Yeah. I-click natin yung una. Yun, ilagay sa sako. Then, idikit natin siya para maging sweet sila ni Agoy at saka si Bibi. Ah. Ah. Diba? I-play natin. Ay. So, okay. So, dito banda is, itapat lang natin yung guhit dun sa ending ng video para putulin natin yung uh, audio. So, dyan, tapat na. So, select natin yung audio, then split. Then, split niyan, lagay natin sa basurahan para madaling mapuno ba. So, i-play natin. Ah, mahina man, mahina man yung volume. So, lakasan, ano, select niya, trompa, niya, sagad natin para marinig ng lahat. Niya, check. Oo. Okay na yan. Oh, so, meron na, meron na malakas na yung volume ng video. Uh, maganda na yung video, malinaw na, meron ng effect. So, meron pang kulang niyan. So, paano ba yan? Yung iba kasi gusto nila ng ano, Yung paiba-iba yung ano ba? Paiba-iba yung video. May papunta sa harap, may papunta sa kaliwa, may papunta sa kanan. So may papunta sa likod, mayroong nakatalikod. So madali lang yan. So ganito ang gawin. So, tapat nyo yung guhit dyan, banda. Huwag nyo dito sa intro ha, kasi mag-iba. So balik back, tapos split. Tapos uh, drag nyo. Ah, hindi, i-zoom nyo muna yung ano, yung ano, ganyan, zoom. Oh, zoom. Oh, di ba? So nag-iba na, zoom. Oh, yun yung position. Yan, i-drag nyo pa right. Oh, naka-highlight yung video ha. Nakakulay puti yan. So split. Putulin natin yan. Okay na. Ito banda, i-drag din natin dito, i-drag. Oh. Diyan, diyan banda, drag yan. Okay, split. So, palaki natin yan. Uy, mali. Mali yung pindot dito sa kabila. Uy, ganyan. So, balikan lang natin yung una, yung na-skip. So, i-position muna natin to para mamaya, pag nag-play siya, paiba-iba yung position. Oh, dito. Oh, di ba? Di ba? Oh, same lang siya. So, ito yun, ano. Oh, same lang. So, itong, itong anong spot na to, ito, click natin. Ito, ilagay natin banda sa baba. I-drag natin pababa. O, dyan, pababa, dyan. Oh. So, okay na yan. So, ito, is same lang sila. So, ito, ibalik natin dun sa position kasi naiba yung ano niya eh. Oh, so, drag konti, na split. Okay, then dito naman yung pinakahuli, position natin kasi, kasi dapat gwapong gwapo yung tingnan si Piolo Pascual dyan eh. Oh, di ba? Oh, position na. Oh, tingnan mo yung ngiti. So, ulit, i-play natin. Tingnan natin i-play. Oh, oh, di ba? Oh, nagbago. Maki, nasa baba. Oh. So, pwede rin kayong gumamit ng animation dyan. Pero sa akin, hindi na ako gamit ng animation. Yan lang ang ginagawa ko. Oh, di ba? Oh, iba-iba yung position. So, ngayon, meron pang kulang yan. So, paano, una, sunod din gawin is back. Then, maglagay tayo ng caption. Dito sa text ba? Oh, pindutin yung text niya, add text. Then, okay, so, meron ng text. So, nag-add text na. So, pwede ka mamili dito ng font. Mayroong mga letters ito na, ano, i-click mo yung font. Mayroong mga letters na nakahiga, nakadapa, nakatuwad, nakatakilid. Oh, yan ang font. So, pwede kayong pumili dyan kahit anong yung gusto nyong style na pagkasulat. Then, sa akin is system lang kasi yung ang standard. So, gusto nyong baguhin yung ano, yung color or mga kulay, pero pindutin yung, yung style. Oh, pwede kayong pumili dyan. Oh, dyan. Sa akin itong black, uh, white and black. Para mas maganda. Pindutin yung white and black. So yan, meron na white and black. So pwede na tayo mag-construct ng title. So ano ba yung title nito? Ah, okay. Eh, sandali lang. Kalimutan yung title eh.
Ah, alam ko na. So, ang title nito is Mabuti Lang sa Umpisa. So, pero caps lock muna tayo. Kasi big letter. Mabuti lang sa umpisa. Alright. So, yan. Mabuti sa umpisa. So, check. Check natin para ma-okay ba? So, natakpan mo yung mukha. Oh, so, siyempre, i-drag natin yan pataas para hindi matakpan yung mukha. Oh, dyan, oh. Palakihin natin konti kasi yung para to sa nanay at tatay. So, yan. Okay. So, yan na. So, play natin. Ay, iba mo yung nag-iba mo yung video. So, kailangan natin ano yung pali-iksiin yung ano, caption natin, yung text. So, madali lang yan. I-select nyo yung text. Tapos, hawakan nyo yung puti. Yung may orange. Oh, pag lumabas yan, oh, so long press na yan, i-press nyo sa screen, i-drag nyo pa left para umiksi. Ay, sumama ka man. Oy, wag kang, ano ba? Oh, yan. Oh, umiksi na. So, ayaw talaga makikisama eh. Oh, so yan, ibalik nyo lang. Oh, yan, yan. Oh, itapat nyo dyan sa guhit. Oh. Okay na yan. So, check natin. Play. Alright. Oh, yan. So, wala na. Wala na nakaharang. Make sure na walang nakaharang na mga letters, caption dyan sa video kasi magka-less visibility yung video mo pag maraming nakaharang na caption. So, yung position ng caption, yan, naka-center, nasa taas or dito sa baba. So, ano pa ba yung kulang niyan? So, yung mga, ano naman, yung sticker. So, sticker. Click na yung sticker. So, ano ba gusto nyo ilagay? Share, like, follow. So, sa akin, follow. So, make sure lang maglagay kayo ng mga sticker uh, after three seconds ng video para uh, standard siya. So, wala namang follow dito, wala namang share. Uh, dito, hanap tayo. Kung hindi nyo makita, pwede nyo i-search bar. Sa akin ito is follow button. So, hanapin natin yung follow button dito. Alright. So, yan. Meron ng follow button. So, itong pula na may white na kinding. Click natin. So, pumasok na yan doon sa screen. Ay, hindi bagay kasi red yung damit. So, pindutin nyo yung X kung gusto nyo palitan. So, ito yung gusto ko. Palitan ko to eh. Ito yung mabilis tumuslok ba? Yung pumindot ba? Oh. Gusto ko yung mabilis pumindot eh. So, back na. So, yan na. So, check. I-play natin. So, i-drag natin kasi natakpan yung mukha eh. Dito. Oh. Ito sa baba. Hilahin natin pababa. Oh, drag mo lang pababa. Huwag dyan sa bibig, baka makain yan. Oh, dito. Oh, yan. So, para ano na yan, para maganda yung kalabasan niya kasi nandiyan na yan, kailangan natin i-exit yan. So, pindutin lang natin yung animation. So, exit tayo. So, out. Pindutin natin yung out. Hanapin natin yung mga out dito. So, select natin yung out. Then, pag lumabas yan, pili natin yung dito. Sa, depende sa inyo kung ano yung gusto nyong animation. Sa akin ito yung right side. Oh, right slide. Oh, right side. So, i-click natin yung right side, then check. Pindutin yung check para makumpleto siya. So, nandiyan na. So, i-play natin. So, subukan natin i-play.
Oh, oh ayun, di ba? Bilis, parang tinangay ng bagyo. Oh, so meron na tayong ano, uh, sticker. Pwede rin kayo maglagay dito sa huli. Oh. So yan na. So ano ba yung kulang niyan? Uh, so wala nang kulang. So ano, punta na tayo sa export. So yung seventy twenty megapixel. So i-drag natin, ilagay natin sa ten eighty. Then dito naman sa frame rate, thirty lang. Yung recommendation, okay na yan. So pag wala nang ano, wala ka nang pwede idagdag, oh, export na. So i-save lang natin dito sa device. Pindutin yung save device. So mag-export na yan. Alright. So hintayin na yung matapos yan. Oh, pero huwag nyo hintayin yung matapos yung mga ano nyo, yung love life niyo. Oh, diba? So pag natapos na yan, siyempre, uh, kayo na bahala kung saan nyo i-upload. Alang-alang, alangan naman dito nyo i-upload sa akin nga kayo na nag-edit. Oh, hintayin lang natin matapos yan. Nag-export yan. Okay, so export na. So pindutin itong done ba? Yung done para matapos talaga. Oh, done. So make sure na pumasok siya. So puntahan mo yung gallery mo. So, puntahan mo sa gallery. Back lang, back. Oh. Puntahan, check mo yung gallery. Check mo yun. So pindutin mo yung gallery kung nandyan ba. Oh, ayan, pumasok, di ba? Oh, ang ganda ng ngiti, parang kinakagat ng aso.
Yan na. Nung magjowa pa, ikaw yung parating inuuna.
Oh. So yan. Okay na yan. So nasa inyo kung saan nyo i-upload.
Char. Ngayong mag-asawa na, nasa na siya?
So kayo nang bahala dyan kung ano yung gagawin nyo dyan.
Nasa barkada.
Di ba? Oh, yan yung finished product natin.
<laughs>
Oh, yan ang finished product.